Kung dini sa Batangas ay kami ay maglulume kahit mabanas, ay maghahalo-halo rin kami kahit maginaw. At tanungin mo ang maraming Batangueño kung saan masarap dumayo at marami sa kanila ay are ang ituturo.
Paps, saan mo dinala ngayon?
Narito tayo sa Jun and Anna Halo-Halo din sa Padre Garcia. Pag tinanong, saan masarap maghalo-halo? Sa Padre Garcia. Alam na yon.
Associate yung Padre Garcia.
Padre Garcia Halo-Halo.
Sa Ng Jun and Anna. Paglilibot ko sa Pilipinas, nakita ko iba't ibang klaseng halo-halo. Dito pa, may sinasabi kang chewy dito mo lang makikita.
Yung saging na maligat. Yung parang maligat, meaning parang, oh, matigit, yung medyo chewy, may kunat ng konti, yan.
Parang madikit, no?
Tapos caramelized siya na hindi siya sobrang tamis. Yung almost like burnt caramel yung ano.
Sige, Paps.
Yung lasa.
So makikita mo, feel ko yung dark brown na yan. Yan yung saging na maligat.
Yan na yun.
Sige, haluin natin. Ikaw rin yan.
Tapos kita mo, simple-simple lang.
Simple lang.
Ilang pitok
Oo. Ayoko rin ng sobrang dami recados eh. Tapos yung ube din.
Diba? Simple pero kakaiba. No?
Hindi, yung sarap talaga. Dahil yung saging. May relation sa'yo.
Oo.
Ang simple, sumama ni lasa sa gatas.
Tama, oo. Parang naging Tootsie Roll. Alam mo yung pag, di ba?
Ay, oo, parang ganun nga.
Yung medyo kumakapit sa ngala-ngala.
Kumakapit sa dila. Oo. May kamote, extra creaminess, extra texture.
Ay siya tikme kung napapaibig!